Ngayon guys, tutur- tuturuan ko kayo kung paano mag cash out dito kay Grab Driver. Grab Driver app. Marami kasing nagtatanong dyan na paano nila withdrawin yung cash wallet nila. Tapos, uh, ayun, basta tuturuan ko kayo kung paano mag cash out dito kay Grab Wallet. Kasi sa akin, yung experience ko, meron na akong Grab customer. Ito, papakita ko sa inyo. Meron na ako nito sa Move It ko. Naka-registered na siya, naka-K Y C na siya. Tapos, nung and din yung inilagay ko dito kay Grab, kay Grab driver. Ayan, may meron ako dito ang Move It. Tapos, naka-K Y C na siya kay Grab. Tapos, si Grab naman, nag-registered ako kay Grab driver. Ah, uh, niregister ko si Grab customer na, na number ko. Tapos, ayaw pa rin basahin. Pero ito sa mga ano to, sa mga hindi pa nakaka-Grab. Ito, uh, tuturuan ko kayo. Ayan, pindutin nyo lang yung Grab driver. Tapos punta kayo dito sa photos nyo. Ayan, di ba ito may pera kayo dito. Ayan. Ayan, may pera kayo dyan. Ito sa dito. Ayan. Ita-transfer nyo yan dito sa Grab Wallet. Ayan, ita-transfer yan dun kay Grab Wallet, Grab Pay Wallet. Which is yung ano nga yun, yung Grab customer na tinatawag. Pagdating dun kay Grab Wallet, ita-transfer mo, ayaw ma-transfer. Okay. Ayaw ma-transfer sa GCash. Ito na ang gagawin nyo dyan. Okay, dito sa profile, click nyo yung profile nyo. Pindutin nyo ito yung question mark. Ayan, question mark. Tapos, tayo dito sa F A Q and Info Center. Click nyo lang yan. Tapos, search nyo dito K Y C. Kailangan nyo kasi mag-K Y C muna. Ayan. How to, ayan o, how to K Y C for GCash. Yan. Yan yung kailangan nyo. Yan. Tapos, pindutin nyo lang itong form. Okay. Yan. Ako kasi nakapag-fill up na ako.